Sasagot po tayo ng tanong at ang katanungan ay ganito. Bakit nagsalita si Jesu Cristo ng talinhaga? Bakit ang kanyang mga salita ay talinhaga? Kaya po siya nagsalita ng talinhaga sapagkat ang nagsisitingin ay hindi sila mangagkakakita at nangakikinig ay hindi sila mangakakarinig, ni hindi sila makakaunawa. Kaya ang Panginoong Jesu Cristo nagsasalita ayon sa talinhaga. Basahin natin yung Mateo 13 verse 13. Ganito po ang nakasulat. Kaya sila'y pinagsasalitaan ko sa mga talinhaga. Ito yung sinabi ni Kristo. Kaya sila pinagsasalitaan ko sa mga talinhaga, sapagkat nagsisitingin ay hindi sila mangakakita at nangakikinig ay hindi sila nangakakarinig ni hindi sila nakakaunawa. No? Ang tanong mo, bakit nagsasalita si Jesu Cristo ng talinhaga? Ang sagot, sapagkat nagsisitingin sila ay hindi sila nangangakakita at nangakikinig sila ay hindi sila nakakarinig, ni hindi sila makakaunawa. Yan po, kaya ang Panginoong Jesu Cristo, ang kanyang mga salita ay talinhaga. So kung may tutol ka, pwede naman po kayong mag-comment. At kung may tanong ka, pwede rin po kayong magtanong. Hanggang dito na lang at paalam!